Hi guys! Good morning! Welcome to our vlog!
I just know that we hurt the same. I'm so sure, so we hurt the same.
So, kahapon di tayo nakapasok ano kasi naku, nagkasakit ako. First time ko nagkasakit dito sa US. So, parang trinangkaso ata ako kahapon. Taas ng lagnat ko. Tapos, kahit anong inom ko ng paracetamol, wala. Ay, anyway pala, dito ang gamot nila is, wala ditong mabibiling paracetamol. So, yung paracetamol na ginagamit ko is yung binili namin pagaling Pilipinas sa last August pa yun. So, well, ano ko lang sa mga nagpe-prepare na papunta dito, yung mga gamot na dinala namin, yung mga usual lang naman, like paracetamol, ganyan. Tapos, limit siya ng 50 pieces per person. So, ang nadala ko dito is 100 pieces kasi tag 50 kami ng asawa ko. Nabasa ko lang yun dun sa ano. Kaya kung mag-travel kayo papunta dito sa US, make sure basahin niyo yung mga rules and regulations. So, anyway, ayun. Nakatulong naman siya sa akin. So, kahapon, buong araw ako halos nilalagnat. Thank God talaga ngayon, medyo umokay na. Actually, nag-start yan sa anak ko nung Sunday. Hindi rin ako nakapasok nun. Nilagnat siya. Pero buti sa kanya, siguro nakadalawang inom lang siya. Yung sa pambata pala, yun sana yung inano ko, no? Sana nagdala ako ng mas marami pang paracetamol kasi na pangbata. Kasi gamit na gamit namin siya, lalo na nung sumasakit yung ipin ng anak ko. So, yun lang yung pinapainom ko. Tapos, hanggat naubos na siya, kaya no choice ako, bumili na ako ng Tylenol dito na pangbata. So, effective naman siya. Nakaisang inom lang siya, tapos umokay na siya, awa ng Diyos. Tapos, nakapasok na siya ng Monday. Ako din, pumasok ako ng Monday. Kaya lang pag-uwi ko ng madaling araw, ay nung pag-uwi ko, tapos nung madaling araw na, sobrang nag-chills na ako. Tapos ayun na, uminom na akong paracetamol pero wala. So, nag-call off na lang ako. So, ayun, nakapahinga ako ng isang buong araw. Tapos nung hapon, medyo umokay-okay na yung pakiramdam ko. Pero nilalagnat pa rin ako. So, nagawa na lang ako ng modules, ganyan. Yung mga online namin na ano, online namin na mga Inaaral. So, ayan. Parang ano rin siya, parang training modules, mga ganun. So, ayun, nakaupo lang naman ako at saka andun yung asawa ko. Medyo kampante ako kasi may nagbabantay sa mga anak ko. So, today, pumasok si Daddy, so mag-isa na lang ako. Si Alona, pumasok na siya, hinatid ko kanina. So, natutulog pa yung bunso ko. So, ngayon magluluto muna tayo ng, balak ko magluto ng ginisang ampalaya na may itlog. Yung isang piraso lang kasi dalawa lang naman kami ng bunso ko nakakain. So, sana kainin niya, no? Itong ano, nabili natin to, ampalaya sa Asian market ng isang araw. So, yung mamaya yung dalawa, tatry ko ihalo sa ano, kung makabili ako ng beef. Wala na kasi kaming beef eh. Naubos na, luto na namin. So, guys, sa luluto ng ampalaya, turo sa akin ng nanay ko, hiwain daw ng maliliit para hindi masyadong mapait. So, sana kainin to ng bunso ko. Dati nung baby pa siya, kumakain naman siya. Ewan ko lang ngayon kung kakainin niya. Guys, mahirap magkasakit pag mag-isa ka lang dito. Kasi kahit may sakit ka, lalo na kung may mga anak kayo, no choice ka kasi babangon ka talaga. Magluluto ka, maglilinis ka, intindihin mo yung mga bata. Kaya talagang ingatan natin yung mga health natin. May vitamins naman akong iniinom, pero kasi hindi ako pala inom talaga din ng mga supplements tsaka vitamins. Di naman kami palagi nagkakasakit. Madalang na madalang lang. Kaya awa naman ng Diyos. Kung magkasakit man, saglit lang, diba? Yung bunso ko madalang din magkasakit. Siguro sa isang taon, bilang na bilang mo yung magkakasakit siya. Tapos yung bunso ko naman, pag nagkasakit, grabe naman yun. Kaya sana hindi siya mahawa sa amin. Tapos si Daddy, naku, mukhang nagsisimula na, nagbabahing-bahing na siya. Sabi ko, ganyan na ganyan ako nag-start nung Monday sa work. Bahing na ako ng bahing, kaya parang iba na rin pakiramdam ko nun eh. Akala ko kakayanin ko pang mag-duty. Kaya lang wala, hindi. Buti na lang nag-call out din ako kasi sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Sumasakit yung mga kasukasuan ko. Tapos di ako halos makabangon. Tapos kumain na lang ako maraming prutas. Buti nakapag-grocery kami ng fruits nung nakaraan. Grapes, tsaka yung cherry yung kinakain ko. Tapos si Daddy nagluto siya ng upo kahapon.
Siya yung nag-iintindi sa mga bata. So ngayon, buti naman awa ng Diyos, okay-okay na. Yan guys, maninipis lang para... Tapos sabi ng nanay ko, pag niluluto, huwag masyadong hahaluin. Kumbaga para hindi nalalamog yung gulay. So sana hindi ito mapait para kainin ng aking bunso. So, kailangan na nga natin siguro mag-grocery talaga, no? Wala kaming sibuyas. <laughs> So, ito na lang munang bawang ang ilalagay natin. So, ganito yung bawang na ginagamit namin dito. Ano na siya, naka-mince na siya. Wala. Mas, convenient kasi hindi ka na maghiwa-hiwa. So, ayan. Gigisa lang natin. Simpleng-simple lang. So guys, ang ganda ng araw. Kahapon kasi maulan. So, thank God, may araw na. So, ayan, paaraw tayo ng konti habang inaantay natin maluto yung ating food. So, dito ako sa may balcony namin. Tapos, inom kayo ng maraming tubig. Mga pampalakas ng resistensya para, yan, mabilis tayong gumaling. So, hindi naman ako nilalagnat, pero nagsastart na ako magkaroon ng runny nose. So, ayan, mukhang sisiponin na ako.
Pero, ayan, buti na lang may araw na. So, ayan, bilad-bilad tayo ng konti dito sa labas. Dito lang to sa balcony. Ayan, ganda ng ano namin dito. Maraming puno dito sa labas ng bahay namin. Tapos, ayan, may parang maliit na ano, creek. Lagyan natin ng konting salt. And pepper. Gising na si Marcus. Hey, good morning! Good morning, Marcusy! Guys, sobrang kalat. Di ko na niligpit yan kahapon. So, mamaya na lang. Good morning! Buti hindi umiyak kasi kahapon. Ano yan? Okay na yung mata niya. Yung left eye niya kasi ay yung right niya namamaga ng isang araw. <laughs> Good morning! Ano daw yun? Bati tayo ngayon.
And on and on and on and on and on.
Eat rice. Big mouth, big mouth.
Aray ko. <laughs> Slim na tayo. Ganda ng araw dito, guys. Bali, yung cherry pala dito, first time ko nakatikim, one time pinatikim sa akin ng ka-workmate ko. Eto, yung fresh cherry, ang sarap pala niya, guys. Para siyang medyo may konting asim siya, tapos matamis. Yung texture niya, para siyang, paano ko i-describe yung texture? Para siyang mini apple. Ang harap, guys. Ano? Tapos manamis-namis na maasim-asim. So, ayan. Ito yung kinakain ko kahapon. Para, hindi kasi ako makain ng cherry sa Pilipinas, yung nakabote. Kasi feeling ko parang kakaiba yung lasa. Pero, hindi rin ako bumibili pagdating ko dito kasi na-expect ko parang ganun yung lasa niya. Pero hindi, guys, sobrang ibang-iba. Ang sarap pala ng fresh na cherry. So, pag may chance kayo, try nyo. Masarap to, guys. Yung anak ko, napakain ko naman siya ng konting ampalaya. Di niya namalayan. Sinasamahan ko konti-konti. Pero, ayan, more on yung egg na nilagay ko yung pinapakain ko kasi baka masayang, baka iluwa lang. Pero at least kahit papaano, pakonti-konti nakatikim siya. Tapos, etong cereal yung medyo trip niya ngayong araw. So, ayan. Siguro tapos na siyang kumain kasi naglayas na siya. Ayan, doon na siya naglalaro. So, gano'n naman yan pagka ayaw na niya. Ayan.
Ano na siya, umaalis na siya. So, malalaman mo pag busog na siya. Kasi ano, ayaw na niya. Pero most of the time talaga pagkagutom siya, talagang malakas siyang kumain, guys. So, yun naman na thankful ako ng mga anak ko. Kahit medyo picky, at least na-convince namin na kumain. Tapos, nagluto ako ng mais. Kasi favorite yan ng mga bata. Mamaya pagdating ni Alona, pang merienda niya yan. So, ayun lang. Mamaya maglilinis pa ako sa bahay. So, yan. Samahan niyo ako. Ang ganda magpaaral dito sa may, ano namin, sa may dining namin. Kasi andito yung tama ng araw. So, yan. Gusto ko nga sana buksan tong pinto para medyo makahinga-hinga. Kaya lang, para mapaarawan tong bahay. Kaya lang kasi pumapasok yung mga langaw. Kaya, ayun. Wait, wait.
1, 2.
1, 2.
Oh! Corner. Boy.
Wash, wash, wash.
Don't want at me.
Ano yung sinising ni Marcos?
So,
Wash on your body. Oo. Yeah. Galing ah. Kiss me. Kiss. I love you. Kiss mommy, kiss. Mwah.
No.
Ito guys, ginagamit namin Bounce. Parang ano siya, anti-fight static wrinkles, soften clothes, and long-lasting freshness. So, diba? Nag-endorse ba? Kaya, lalagay tayo yung dalawa. Lalagay din ako ng suka.
So,
Open. Draw a circle. Draw a circle. Hold. Again, again. Galing ah. Good job. Raise.
Hold like this. Hold like this. There.
Over. So baby. Oh no.
Plum. This is a plum.
Pewter.
I am sweet and often enjoyed in slices. I have a big pit in the middle. What? I am a lime. Lime.
Guys, share ko lang sa inyo. Bali, may nabili ako sa Temu online. Para siyang, ano dito, Shopee. So, yan. Bumili ako ng, charan, ano siya, lagayan ng bigas. Para medyo, ano naman, organized. Parang nasa, ano, $23 yung isa niya. So, ayan. Cute. Meron siyang, ano, ayan. Pero parang ang laki, no? Meron naman siyang nakalagay kung ilang ml. 100, 300 ml. So, tignan natin kung okay siya, no? Ito pala yung bigas na binibili namin, Jasmine. Masarap tong klase ng bigas. So itong binibili namin, guys, 9 kilos to na bigas. So, mukhang kasya naman yung 9 kilos na yun.
Ayan, meron siyang parang watch dyan. Ano kaya yan? Parang, ito, parang months. Tapos ito ay days. Siguro, baka ito yung, ano yun? Ngayon ay August 12 or 13, hindi ko na alam. Ano yun? Pero hanggang ganyan lang siya. Anyway, hindi ko alam kung para saan yun. So, ayan. Ano siya? Okay naman. Sakto lang. Pero parang ang mahal niya sa $23. Feeling ko lang. Let's try natin lang. Ano ba yun? Ayan. Nasaan na yung measurement? Nawala na. Ay, ito pala. Ayan, kita niyo ba? May measurement siya. So, okay naman siya, guys. Cute.
4, 5. Okay, let's do it one more time. 1, 1, 2, 2, 5, 5, 7, 8, 8, 9, 9. And this is